Holiday at Payton hahabol pa sa Lakers. Josh Okogie Rockets na at Dalton Knecht bumagsak ang trade value. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa LA Lakers. Ang kanilang sophomore player na si Dalton Knecht ay hindi naging maganda ang performance nito buong Summer League dahil nag-average lamang ito ng 11 points per game at bagsak pa nga din ang shooting percentage nito, 32% lang sa field at 23% lang sa 3-point area. Kaya naman, ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, malaki nga daw po ang ibinagsak ng trade value ni Dalton Knecht at hindi na din siya nakikita ng mga NBA teams bilang isang first rounder. Kaya naman dahil dyan ay mahihirapan na ang Los Angeles Lakers na maitrade itong si Dalton Knecht para sa isang high value na player na katulad ni Andrew Wiggins. Hindi natin alam kung ano ang nangyari sa laruan ni Dalton Knecht, kung may iniinda ba itong injury o kung ano paman. Pero simula nang makancel ang trade niya noon sa Hornets kapalit si Mark Williams, hindi na naging maganda pa ang pinapakitang performance nito sa team ng LA Lakers. Para naman sa ating sunod na balita ay patungkol dito sa bagong player ng Rockets. Kahit sobrang daming galaw na nga po ang nagawa ng Houston Rockets nitong free agency, hindi pa nga din sila tumitigil sa pagdagdag ng player na makakatulong sa kanilang kampanya sa darating na season. Dahil kanina lang ay pinapirma na ng Houston Rockets itong defensive player na si Josh Okogie. Pipirma ito ng 1-year 3.1 million contract. Ginawa ito ng Rockets para punan ang naiwang pwesto ni Dillon Brooks dahil nakasama nga ito sa Kevin Durant trade. Bagamat nasa kanilang team na si Dorian Finney-Smith, kakailanganin pa nga din ng Rockets ng isang defensive player na manggagaling sa kanilang bench. Kaya naman dahil sa mga nakuhang player ng Rockets, isa na din sila sa mga inaasahang team na magkakampiyon ngayong darating na season. Pero sa tingin mo, kakayanin na ba ng Houston Rockets na makapasok sa NBA Finals? Para naman sa ating huling balita ay patungkol dito sa LA Lakers. Bagamat masikip na nga po ang guard rotation ng Los Angeles Lakers ngayong darating na season dahil kina Luka, Reaves, Smart, Vincent, Bronny at Dalton Knecht, hindi pa nga din sila tapos na kumuha ng mga guards para ma-improve pa nila ang kanilang roster ngayon.
How do they do that?
Dahil ayon sa report ni Grant Afseth, inaasahan na isa ang team ng LA Lakers sa potential destination ng two-time NBA champion na si Jrue Holiday.
Don't try to apprehend him.
Nag-average ito last season sa Boston Celtics ng 11 points, 4 rebound at 4 assists per game. Habang ayon naman kay Evan Sidery, ang Los Angeles Lakers ay nagpapakita din ng interest dito sa free agent na si Gary Payton II. Ngunit hindi lang sila ang may interest dito, kundi nandyan din ang team ng Milwaukee Bucks, Miami Heat at Phoenix Suns. Nag-average si Gary Payton last season sa Warriors ng 7 points, 3 rebound at 1.3 assists per game. Kung mapapansin nyo, ay puro defensive player ang tinatarget ng LA Lakers ngayong free agency.
How do they do that?
Dahil siguro ay para mapunan nila ang kahinaan ni Luka sa depensa.
Don't try to apprehend him.
Pero para sa inyo, gusto nyo bang makuha ng LA Lakers itong si Jrue Holiday at Gary Payton II?